Ano nga ba ang pangarap mo dito? Ano bang pangarap mo? Bakit ka napunta dito sa Facebook Reels? Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat for today's video. Kung ikaw ang tatanungin ko, ano ang pangarap mo? Ang pangarap guys, maraming klaseng pangarap yan. Kung bilang isang content creator, ano ba ang mga gusto mong makuha? Anong gusto mong mamimithi ang pagiging isang content creator mo? O di ba? Lahat tayo may mga pangarap tayo. Kaya nga tayo pumunta dito sa Facebook Reels or sa Facebook or isang content creator, may kanya-kanya tayong pangarap at pero tayong kanya-kanyang purpose, may kanya-kanyang goal tayo kung anong gagawin natin, kung ano yung magiging bibili natin, kung ano yung dapat natin gawin, kung ano yung mga bibili natin someday kapag nagsahod tayo, di ba? Kaya ituloy mo lang yan guys. Ituloy mo lang po yung mga ginagawa mo sa lahat po ng mga content creator. Ituloy nyo lang yan. Ituloy, ituloy, ituloy nyo lang yan. Okay? Basta importante guys, gumawa lang kayo ng mga content nyo. Balay mo barang araw, kayo na ang may-ari ng Jollibee, kayo na ang may-ari ng McDo, kayo na ang may-ari ng K F C, di ba? Kaya tuloy mo lang yan. Sige, go, go, go. Basta isipin nyo lagi guys, sipag at tiyaga lang ang puhunan dito sa pag-reels. At syempre guys, kapag lumaki na yung bahay nyo, huwag lalaki ang ulo. Be humble pa rin sa mga content creator na maliliit ang bahay. Okay? Supportan nyo sila kahit papaano para mas matuwa sila. Okay? Basta maging ano lang kayo guys, maging humble every time na nakikita nyo yung mga content creator. At hindi lang mga content creator, kung saan man kayo napadaan, sa mga sa mall, nakilala kayo, be humble pa rin. Okay? Yun lang talaga siguro yung gusto kong sabihin dito. Uh, kung may pangarap ka, kailangan mo talaga magtiyaga at sipag at tiyaga lang. Okay? Makakamit mo ang mga pangarap. Uh, basta mag-pray ka lang kay God. Sigurado ibibigay niya yan. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat. Ito po muli si Edward Lacsina, Kapugi ng Tarlac City. At sana po huwag niyo pong kakalimutan, paki-follow and paki-like and share na po itong video na to kung na-inspire po kayo dito. Okay? Basta importante guys, may pangarap tayong lahat. Okay? In five, four, three, two, one. Maraming salamat and God bless.